Sa number six, siyam ka mga traditional jeepney ang ginpang-impound bangod expired ang rehistro kag prangkisa. Nagrekta sa impounding area sang L T O Bacolod ang jeep nga ginamaneho ni Lando Siblag matapos man matulupangdan sa Joint Road Inspection sang L T O, L T F R B kag B T A O nga expired na ang rehistro sang salakyan pati ng prangkisa sang traditional jeepney. Suno kay Siblag, napaslawan ang iya operator nga maparehistro ang salakyan pero napilitan siya nga magbiyahe agud man mabuhi ang iya pamilya. Ang local government unit upod man sa pamunuan sang L T O ang nagpaandam na sa mga driver kag operator sang kolorum nga mga depasahero nga salakyan angot sa ginapatuman nga anti-colorum operation. Humalin kahapon, may siyam na ka mga traditional jeepney ang na-impound. Si Siblag ang temporaryo nga hindi man anay makabiyahe sang salakyan matapos gin-confiscate ang iya sini nga driver's license. Magabayad man sang kapin one hundred twenty mil pesos nga multa ang operator o kung tag-iya sang kolorum nga jeep.
Ni kung kuhaon ni tag-iya iparehistro niya te makabiyahe lang ko liwat ni parehistro niya.
Kung samtang hindi ka pa kabiyahe, anong anong plano mo?
Hindi gid.
Samtang hindi ka ni kabiyahe subong?
Bala na ni daw way pa man ta plano kay wala ko pa license, hindi ta ka obra kon way ta license amo lang nila obra.
Oo. Pila pa kabilog kabataan mo?
Tatlo.
Several na nga mga units nga colorum man lang gindakop nila. In fact, in-impound na ang mga items sa L T O compound. So, tanan man gina-check man amo nang ilang uh, exercise. So, nara na sila, eh, L T F R B is also still here. So, ongoing sila. So, all items man gina-check nila actually.